Magandang tanghali po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Ito po guys yung ating update ng hagdan natin guys. Okay na. Kaso nga lang may diferensya doon guys. Kita bingi oh, guys, yung gawa ng slab yan. Hindi para sa sukat. Dapat pilo malalaman sa bukas natin. Pakita mo natin sa contractor natin guys bukas. Yan oh. Kaya ganyan style yan guys. Kasi sa ibabaw, simento guys, simento. Ayan oh. Gawa tabingi nga doon sa taas guys. Oh. Gawa ng slab. Di parehas. Bukas malalaman natin yan bukas guys. Ayan. So araw ng linggo ngayon guys, pumasok tayo kasi sayang din ang araw kasi dalawang araw tayo hindi nakapasok. Sabado at Biyernes. Kaya sayang din. Guys, yung ating update ng ano, hagdan ni Pogi. Ano masasabi mo sa hagdan mo? Maganda. Ano masasabi mo?
Ayos, maganda.
Eh, hindi ba hindi ba pwede italsin agad yan?
Hindi na itatalis siya, para lang talis eh.
O bakit? Hoga. So ito na guys yung ano niya, hagdan oh.
Ayos na guys.
Yan oh. Okay guys. Lagyan mo ng burn. Yan guys, so yan yung hagdan guys, update. Tapos bubuhin na naman natin yung hagdan dyan. Yan. At titingnan natin si Just Vlog dito. Ikaw ay na dito, Just Vlog, ano masasabi mo ga? Yan, pagod na, pag, pagod na, pagod na.
Ito, ayos lang. Pagod na, pero kakayanin para sa pamilya.
<laughs> Yan.
Bawal tamarin.
Oh. Oh, pero kasi yung bilas niya, oh, kasi sabi niya papasok kahapon pero pinaasa-asa kami kahapon niya pumasok. Ano masasabi mo guys?
Bibirap ko ito
Huwag tamarin, maraming bayarin.
Yo, yun. Yan ho guys, magbilas ho yan dalawang yan.
Sabi nila. Shout out sa mga viewers ko.
Yan, no, sa tas mga blow, viewers. Ayan ho si Just Vlog oh.
For today's video.
Pina
forty days.
Yan guys, yun.
Ano yan?
Sige guys.
Subscribe and follow my video.
Magbilas ho yan. Ayaw naman yung isa.
Oo. Oo.
Si Renz Birano.
Yan!
<laughs> Renz Birano. <laughs>
Yeah! <laughs>
Nailiot natin yung hamba guys. Ayun oh. Baba. Yan. Eh, kulang na simento guys. Tapapalto ka na lang to. Yan. Binukayo natin yan guys. Mga udos. Bo. Tapos dito sa taas guys. Yan. Yan guys. Nilagyan na rin natin. Hambaw yan. Yan, nilagyan na natin. Tingnan mo pangit ang pagkakano guys. Hindi ko muna pinex to guys kasi babaguhin bukas na pagdating ng kontraktor oh. Ang tagilid kasi guys yung gawa ng slab oh. Yun oh. Parang tumaas yung banda doon guys. Yan. Bukas na lang yan guys. Yan. Bukas pag may ano, ano, papalto ka na lang yan. Ito.